Wala, ang dami. Yan, ayan o, laki ng karpa. Wow! Wow, ang laki eh. Wow, jackpot. Grabe, ang laki. Ikip mo na yan.
Jackpot mga idol. Tara. Tara.
Start.
Hello, what's up mga idol?
Wala pa, wala pa, wala pa.
Birador is... Ha? Hello, what's up mga idol? Birador is back. Dito mga idol, sa spot na to, talagang bawat hagis mga idol, may makukuha talaga tayo. Gawa nga nitong napakaganda ng spot na makukuha natin dito. Ma napakaganda ng place. Ayan to mga idol, oh. Titingnan natin mga idol kung talagang napakaraming mga isda dito. Tara, let's go. Kumuha tayo ng karpa, baka meron. Oh, ganda ng hagis.
Ang lupit ng hagis.
Meron ng improvement mga idol.
Sobrang bilog. Wala, may improve na sa hagis si Idol Birador.
Kapakapain muna natin, baka may marong mga malalaking ano, karpa.
Yan. Please share po natin yung live para marami pong makapanood at maraming mahuli.
Ako, mandami.
Wala, ang dami daw. Sana di makawala. Uy, ang laki. Wala, ang dami.
Woo! Jackpot!
Wala, ang dami.
Woo! Jackpot, mga idol!
Ang dami, idol.
Oh! Yung sinasabi natin, bawat hagis, talagang meron.
Huh?
Sobrang dami ng isda dito, talaga oh. Oh. Wala, grabe. Grabe, ang dami. Sinasabi natin na ano, na swerte.
Wow, grabe, ang dami isda. Yan. Libre na ulam dito. Ano? Sobrang dami ng mga isda.
Pangulam na, sipag lang. Talagang marami. Dami oh. Kaso medyo may kaliitan nga lang. Ang mismo idol maghagis ng dala.
Shout out kay Jenner Kamike from Sultan Kudarat. Grabe idol, ang dami niyan. Oh.
Dami. Puno yan mamaya, yung dalawa. Ayan, pupunuin natin yan.
Yan, dalawang balde yan.
Oo, dalawa.
Pa-share ng ating live mga idol.
Ang laki oh.
Oh, laki oh, plapla.
Laki. Magsabaw tayo mamaya para pang-ulam.
Magano tayo, sinigang no?
Oo, kaya.
Sarap yun, sinigang na tilapia.
Sakto may ano dyan, may lutuan.
Oo.
Diyan tayo. Okay.
Babalik natin yung maliliit para sa susunod. Lalaki pa yan. Maria Reza Gardok Albay. Yan, salamat sa pag-share.
Paunang hagis pa lang.
Yan no, grabe, unang hagis.
Ala, oh, ang dami na. Mga tatlong hagis pa. Puno na to. Uh, dami.
Yun, sige, isang agis pa yan mga idol para, ayan. Kukuha kami ng dalawang balde para may pangulam tayo. At yung iba pamimigay natin. Yan, ganyan po kami kabait. Kailangan share the blessing, sabi nga, di ba? Para mas mas lalo kang bibiyayaan. Pabili ng tilapia. Ilang kilo po ng tilapia?
Ha?
Sige, agis pa. Wow, grabe agis mo.
Lang, ang ganda ng hagis. Hugis puso.
Ano idol, ano nararamdaman mo?
Pero dami pa rin kahit ganun yung hagis, oh. Oh.
Ano, lalaki.
Ano?
Lo.
No. No, laki.
Grabe, lalaki oh.
Oh. Laki idol. Oh.
Wow!
Oh. Grabe.
Ang lalaki niyan, idol, no?
Laki. Bawat hagis talaga dito, meron talaga. Kanina nga, dyan lang sa may gilid eh, napakarami na eh.
Yan, share po ng ating live. Maraming salamat po kaagad. Ang lalaki no, idol.
Laki.
Ang tataba pa ng ano, nung tiyan. Talagang masasarap yung kinain niyan. Oh, masustansya kasi yung mga kinakain niyan, mga idol. Hindi lang talaga... Grabe, hindi naman darami yung mga isda rito kung di masasarap yung pagkain nila.
Oh, laki nito.
Hmm.
Jackpot.
Oh. Hindi nyo ba alam na yung tilapia yung pinakamaraming itlog?
Jackpot!
Jackpot sa laki oh.
Parang ito pa lang yung malaki na nahuli natin ngayon ah. Sana may mahuli tayo na ano na karpa.
Karpa no? Para sarap-sarap yung kainan mamaya.
Mga idol.
Shout out Master Friends. Bilisan mo, ikaw na hinihintay ng mga isda rito.
Nantay na siya ng mga isda. Master Friends, shout out sa'yo idol. Punta ka na rito.
Hinihintay ka na ng mga isda.
Ano, lumay tayo.
Yan, nagis pa si Master Birador. Ito yung taga-birador ng tilapia eh. Yun.
Wala, ang ganda ng hagis no.
Malapit na yung mag-agis.
Gano'ng kaganda yon, meron talaga.
Kinuha ko lang yung kaldero at kawali para mukbang na agad niyan. Ayun. Ayun, may karpa. Burasi. Ayun no. Silver na silver na isda. Burasi ba tawag yan?
Oo.
Oh, wala, makawala. Wag mo hilahin. Nakawala na.
Dami.
Alo, kumukurog oh. Alo, may karpa.
Karpa nga bro.
May karpa?
No?
Grabe mga isda rito. Sumabit dun sa dulo. Yun lang yung mahirap dito. Maraming mga sumasabit na mga bato. Ayun, ang lalaki. Wow.
Pala mahirap dito. Daming sabit.
Maraming mga bato, idol, no?
Oo.
Ayan, no, kung nakikita niyo yung mga bato ngayon, ganyan yung mga sumasabit dito. Grabe, kahit sumabit, oh. Ang dami pa rin.
Wala tayong karpa.
Diyan, ayun, oh, laki ng karpa.
Ito.
Wow. Wow, ang laki.
Ah!
Wow, jackpot.
Ito, grabe.
Eh.
Secure na natin to.
Grabe, ang laki. I-keep mo na yan, idol. Baka makatakas pa. Ayan, buhat-buhat yung karpa. Ang laki.
Laki.
Wow.
Ito mga idol, jackpot.
Ang laki, oh. Ay, ilang kilo kaya yan? Ay, dalawa.
Dalawa yung dalawa yung karpa.
Dalawa, idol. Yan, oh, kulay silver yung isa.
Dalawa mga idol. Ah!
Wow, grabe, oh.
Grabe mga idol, jackpot.
Laki.
Woo! Hiwalay natin itong karpa. Kasi special to eh.
Ayan, dito mo. Wow. Naka-jackpot kami na karpa. Meron pang isa.
Meron pa?
Yung kulay silver na karpa. Burasi yata tawag doon.
Purasi.
Christine Joy Gradiales. Ayan, shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Ang bigat.
Ayan, wow, so lucky. Ayan, maraming salamat po. Sana pakishare po ng ating live
Aryo parang bangus. Ano?
para makapag-enjoy din manood yung mga iba.
Ano? Parang bangus lang.
Yun, no? Laki rin. Ayan, i-keep mo na rin yan. Ayan.
Pai Zambaleño Page. Ayan, nakarami na ba idol?
Ayun pa, shout out idol.
Ayan, shoutout Pai.
Marami na.
Shoutout mga kapay. Share tayo na idol. Eh. Maraming salamat. Annalyn de la Puente. Ano, grabe, ang dami na.
Grabe, ang dami. Mahirap din pala manlambat mga idol. Hindi ko ano. Ayun, meron pa isa.
Meron pa, dalawa pala yung ano, yung silver carp.
Okay. Ang laki.
Yun, ang laki oh.
Ang idol.
Wow, grabe ang laki.
Ang laki. Ang laki din ng bato. Ang laki rin ng bato. Wala.
Ganito po karami yung mga isda rito. Sobra-sobra na panghulam to mga idol. Maraming salamat po sa mga tagapanood sa atin. Sana hindi kayo magsawang manood sa ating pagpipishing dito sa ilog na ito. Pwede rin, pwede nyo rin pong pindutin yung star dyan.
Wala pa ata po idol star.
Para, ay wala pa no. Ay, grabe, ang dami idol no.
Ano idol?
Sambal din na idol.
Ha?
Sambal din na yan.
Kaya nga isang balde na.
Lupit ka talaga.
Ah, grabe, malapit na mapuno. Mahirap din pala Hirap.
So, talagang mahirap magtanggal ng isda kaysa sa maghagis. Okay sana kung walang huli, ayun eh. Hindi mahirap pag walang huli.
Ah, <laughs> pag walang huli, hindi mahirap.
<laughs> Eh, may huli ka na, nahihirapan ka pa. Ano gusto mo? Walang huli, meron huli.
Siyempre, may huli.
<laughs> Ano?
Ulam to.
Grabe mga idol, oh. Ang lalaki, oh. Puro plapla. Ah, mahal yung isda na yan.
Bumili ako sa palengke ng plapla. Wala. Isang piraso, two hundred.
Mahal talaga, no?
Yung plapla.
Di pumunta ka na lang sa ilog, idol.
Oh, hindi na nga ako bumili.
Oh, maghahagis ka lang.
Ang mahal. Oo.
Talagang <laughs> sobra-sobra pa yung bibili mo doon.
Ang una, idol. Una.
Grabe, oh. Ikaw na lang magsasawa magtanggal sa mga isda. Ito yung karpa na isa, oh. Yan, oh, ang laki, oh. Ito yung isdang talagang napakasarap pag niluto mo. Lalo na pag sinarsyado mo, sarsyadong karpa. Yan. Laki, oh, mga idol, oh. Hmm. Malaki yung tiyan siguro yung ano niya yan. Malaki yung bituka.
Huling hagis na to, Dol. Huling hagis na natin.
Eh, uling hagis mga idol. Share na yung ating live.
Kasi napuno na rin naman na eh. Doon tayo maghagis sa loob.
Sana may karpa pa para maganda-ganda na yung huli natin. Pwede na natin iuwi yan.
Tayo. Tingnan natin kung marami dito.
Yun. Grabing hagis. Ang lupit. Nakita niyo yun? Talagang mamamangha ka sa hagis niya eh, no?
Ganon. Hindi, marami pa rin yan, oh. Oh, kita mo yun?
Ay, oh, tingnan niyo. Tingnan niyo.
Dami sumasabit dito. Kapit na yan, dami sumasabit.
Ang laki. Umabit na naman mga idol, oh.
Dami.
Dami pa rin, no? Kahit ganong agis lang talaga.
Lubog na lubog yung idol natin. Sobrang lalim ng tubig dito. Ayun oh, tumatalon yung isda. Kaya pala.
Sabi ko lang sabit dito.
Kaya nga dapat alam mo yung sabi pag naghahagis ka, idol eh. Kaya sa susunod, alam mo na. Ano yan eh? Experience ba?
Ha?
Experience. Para sa susunod, hindi mo na ulitin. Hello, hello.
Tusok. Tusok. Ano lalim?
Hindi makuha yung sabit ah. Ay no, laki ng tilapia, idol.
Ha?
Wow, grabe, ang laki.
Laki no?
Ang laki.
Ang laki no?
Hello? Ang laki.
Ah, sabi.
Ang laki ng tilapia. Higanting tilapia yon. Ang laki. Sana di makawala. Ayun oh, sana. Nasaan na yun? Ayun na, ang laki.
Saan?
Ang laki, ang laki. Ayan.
Oh, meron na tayong dalawang basket na huli. Ayan, so grabe mga idol, ang hirap manghuli mga idol ng tilapia. Talagang pahirapan. Woo! Jackpot mga idol. Woo, grabe. Dami.
Yan mga kabady, ang dami ng huli namin ngayon. Susunod, ako naman yung manghuli. Para maiba naman yung video natin. Susunod, ako naman mga, mga kabady.